Magandang araw. Ang ituturo ko ngayon ay ang kanta ng Yano, E.S.E.M. So, naglalaro siya sa key of D major. Yan. So, pakinggan nyo muna yung basic chord progression niya dun sa verse. D, A, B minor, at G. Pwedeng ganyan. G. Ulit, D, A, B minor, G. Yung sa chorus naman, A, tas G. So, paulit-ulit lang yung chord progression nun. So, pakinggan muna natin. D, A, B minor, G. Verse yan ha. D, A, B minor, G. Tapos pag sa chorus, A, G, A, G. Tapos siguro ang huling tip ko, pag mag-i-improvisation kayo, pakita ko na lang para kahit paano may idea kayo. Naglalaro lang siya sa scale ng D. Pwede nyo din gamitin yung pentatonic ng D. So, yun lang yung maibibigay kong tips sa ngayon. Sana may natutunan kayo sa araw na ito. Salamat.